So what's up guys? For today's video, gagala tayo. May sasamahan tayong kaibigan and ngayon, nasa 7-Eleven na siya. So sunduin na natin siya. So tara na. So ayun nga no, papunta na tayo sa 7-Eleven at kanina pa naghihintay yung kasama natin. Nakakahiya na. Tara, samahan niyo ako gumala ngayon. Kasi ngayong araw kasi ay Piyesta ng Nazareno, so wala kaming magawa kasi wala ring internet. So gala muna habang walang pasok sa school. So live life lang, enjoy your life. So ayun nga guys, no, nagkita na kami ng tropa ko and ngayon naglalakad kami papuntang mall. So tara, samahan nyo kami. And kaya pala pumunta kami ng SM kasi may bibilhin yung tropa kong gamit. So sasamahan natin siya. And then after, siya naman ang sasama sa akin. So tara! So yun guys, no, nasa SM na kami, gagala lang with my friend.
Hi.
So habang wala kaming pasok, siya may trabaho, ako sa school. Gala-gala muna. Siyempre isipin mo muna dapat yung sarili mo bago yung iba, di ba? So, huwag natin kakalimutan na kahit nagtatrabaho tayo, eh, may buhay pa rin tayo, dapat enjoyin. And ngayon nga guys, no, naglalakad-lakad kami sa mall. And papunta kami sa floor kung saan pwedeng mabili yung bibilhin ng tropa ko. So tara! So yun po, no, nakabili na kami ng bibilhin namin. Ayan, nakabili na. So, susunod naman, pupunta kami ng sementeryo para sa akin naman, bibisitahin ko naman yung tatay ko.
Pero magkakape daw muna siya. Kakape daw muna sa Coffee Bean.
<laughs> Kakape daw muna kami. Tingnan natin kung madaanan.
Kala mo may pera pa eh.
<laughs> So yun guys, kakain muna kami. Nagutom kami. Ako kasi hindi ako nag-almusal. Kasi nagmamadali na ako kanina. Late na naman ako nagising. Kain muna kami guys.
Kain muna.
So yun na nga. Papunta na kami ngayon sa sementeryo eh, para bisitahin yung papa ko. So and bago yun, dumiretso muna kami ng milk teahan para mag-refresh. Nakita kasi namin, so para nag-crave na din kami, kaya bumili kami.
Hello guys, papunta kami sa sementeryo ngayon. Naglalakad kami para dalawin yung tatay ko. So, ayun, para makapag-exercise na din.
And yun nga, andito na kami sa sementeryo para bisitahin ang papa ko. Ayan, lalakarin lang namin para maka-exercise naman.
So yun nga guys, no, bumibisita lang kami ngayon kay Papa at baka kasi magtampo sa atin. Hindi na kasi tayo makatulog minsan kasi baka gusto na niyang bisitahin siya, nagtatampo na. So ayan, binisita namin.
So ayun nga no, naisipan namin mag-MOA and since traffic nga, nag-LRT kami. Nakarating na kami ng Buendia and sasakay kami ng jeep papuntang MOA. So tara, samahan nyo kami. And yun na nga no guys, nasa MOA na kami.
So yun guys, no, nasa MOA na kami and mamamasyal lang kami ng tropa ko, Pogi.
Yo, what's up?
So ayan, nasa MOA tayo. At pamamasyal lang. Kasi bukas may pasok na naman.
So yun nga no, naglakad-lakad lang kami dito, eh, tumitingin-tingin ng mga spot na pwedeng pasyalan para makita nyo din yung mga meron ngayon sa MOA. So far wala namang ganong events. So, ayun, ikot-ikot lang kami. And sa pag-iikot namin, bigla kaming nakaramdam ng gutom. So nagmerienda kami and yun nga, nakita namin yung ice skating dito and na-amaze yung tropa natin. So, ayun, hanap muna kami ng pagkain. Nagugutom na kami.
Nasa Bayside area kami, around MOA. Napakaganda ng paligid, maayos, walang masyadong tao kaya magandang mamasyal. And yun nga no, bago kami umuwi, naglakad-lakad kami ng saglitan dito sa Bayside area. So ayun, walang masyadong tao pero mas maganda yung paligid pag gabi. Mas maganda siya. Traffic lang kasi gawa ng Nazareno kaya maaga kami. And ngayon na nga no, nag-LRT kami pa uwi. Ayan na, nakikita nyo, siksikan na naman. Pero ayos lang, tiyaga lang para makauwi.
So what's up guys, no? Pauwi na kami galing MOA. Eh, medyo na traffic kami kasi kaya nga araw ng Nazareno ngayon. So yung mga daan sarado, tsaka syempre yung mga alternatives na daan eh doon din dumadaan yung ibang sasakyan, kaya traffic. Kung sakali man na traffic kayo guys, eh pagpasensyahan nyo na kasi pista naman ng Nazareno. Respect na lang din.
Bukas wala na yan.
Bukas, balik naman na tayo ulit. Traffic na ulit sa Espanya. As usual, di ba? So, yun, nakakapagod ngayong araw pero masaya. At least nag-enjoy ka sa isang araw. Kasi bukas may pasok na naman ito. Yung tropa ko may pasok na naman sa trabaho niya.
So ayun nga guys, no, pauwi na din ako. And lagi nyo tatandaan na sa kabila ng isang linggong hirap nyo sa trabaho nyo or kung anong ginagawa nyo, mag-enjoy naman kayo kahit isang araw lang. Kasi ang buhay maikli lang, so you need to enjoy naman kahit papano, kahit mahirap, 'di ba? Nag-e-enjoy ka kasi sarili mo yan eh. Walang ibang iintindi ng sarili mo kundi ikaw lang din. Kaya enjoy your life. So yun nga guys, kung nagustuhan nyo yung video natin for today, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And also, hit nyo na din yung notification bell para notified kayo sa mga susunod nating mga videos. Salamat and God bless.